Nag-uumapaw ang saya sa It's Showtime kamakailan lang nang ibahagi ni Jhong Hilario ang malaking pagbabago sa aura ni Kim Chiu matapos nilang magkabati ni Paulo Avelino. Matatandaang nagkaroon ng kaunting tampuhan ang dalawa na kinagiliwan at sinubaybayan ng kanilang mga fans, lalo na ang mga KimPau supporters. Ayon kay Jhong, kitang-kita sa mukha ni Kimmy ang labis na kasiyahan simula nang pumasok siya sa show. Hindi napigilan ng mga co-hosts na biruin at asarin ang aktres, lalo na nang mapag-usapan ang napaka-sweet na gesture ni Paulo. Sino ba naman ang hindi maaantig? Bukod sa effort ni Paulo na makipag-ayos, may dala pa itong mga bulaklak at masarap na lunch para kay Kimmy. Talagang ayaw ng aktor na nagtampo pa ang aktres. Ang effort ni Paulo ay hindi talaga matatawaran. Isang klase ng lalaki na pinapangarap ng marami. Sa galaw at kilos ng aktor, malinaw na mahalaga sa kanya si Kimmy at isa siyang halimbawa ng isang taong kayang alagaan ang mahal niya habang buhay. Masarap talagang isipin kung saan papatungo ang kwento ng KimPau, ngunit isang bagay ang sigurado, maraming kinikilig at masayang masaya si Kimmy.